Hi guys! So ngayon kukunin na natin yung pinagawa kong t-shirt ng team or uniform namin. So nagpagawa kasi ko guys ng uniform para pag nag install kami or pupunta sa site para mukhang presentable naman kaming tignan. So bali pangalawang uniform na pala namin ito, yung isang kulay guys ay black. Itong pinagawa ko guys ay blue naman. So nag-PM na nga sa akin guys na tapos na yung uniform namin kaya pupuntahan ko na ngayon. So excited na nga ako guys sa kakalabasan ng uniform namin. At susurpresahin natin guys ang team natin. Titignan natin guys kung ano mga reaction nila. At tamang-tama guys, meron tayong panibagong project sa Pasay. So gagamitin natin yun guys para pogi ang team natin. So malapit lang naman to guys sa location natin, sa shop namin. At sa loob lang talaga siya ng subdivision. So yan guys, malapit na tayo. Dito lang pala yan guys sa may Green Gate guys, sa may main road lang. So andito na nga tayo guys sa The Print Warehouse. So dito ko pinagawa yung uniform namin. So sa lahat guys na pinagtanungan ko, sila yung pinakamura na printan. So yan na nga guys, i-check na natin yung pinaka-design ng ating uniform. So yan guys, at napakaganda ng gawa ng ating uniform. At yung tela guys ay cotton na, talagang napakaganda. So yan guys, nakuha ko na yung uniform namin. So ipapakita natin to sa ating team. So let's go! Oh, sukatin nyo. Ha? Chee! Large, large di ba?
May panlakad si Papa.
Quality yan.
Ay, likod.
Mas malaki yung tatak niya kaysa yung una. Di ba mas malaki? So yung logo pala yan guys ay gawa ng ating kaibigan na si Jerwin. Simula yung nabuo yung team namin guys, siya yung bumuo ng logo namin. So shoutout pala sa'yo kaibigan Jerwin. Talikod, talikod. JNJ Team Large.
Large na yan?
So yan guys, bali nagbihis na kami para magpicture-picturean. At tuwang-tuwa talaga ang team natin. So meron na naman daw sila mga panlakad. Pero ang sabi ko, hindi panlakad yan, pang trabaho yan. Yan talaga oh, mga ngiti-ngiti talaga oh. So, videographer, kunan na yan.